So mga kaibigan, lumawit na si Jeken. Ayun o. Shout out kay Jeken o. <laughs> Daw. So yun, kasama natin si Jeken o. Ha, si Raven.
Duan mo ko eh.
Tapos ayun si ano. Sino ba yun? Sila sila.
Gagi, hindi ito, basa.
Yan, si Bray. Bray! Si EK. Saka si, eto, anak ni Kuya Edgar saka ni, ayan, Eric. Ayan. So ayun, game na to.
I'm the one, could you be the one?
Shower out.
Game na to. Na, malanggam. Walang kumakagat, mga kaibigan. Move, move tayo. Ano, meron na ba, oy? Tamang kayo nakahuli pa dyan. Wala pa. Oh, move, move. Dito tayo sa may kabila. Kaibigan, meron pang ano, upuan, oh. Upuan. So, ayan. So, mga kaibigan, tahimik lang tayo. Tahimik lang tayo makikiraan. So, ayan, merong ano, sirang papag. Ano kaya, meron kaya dito? Try natin. Tayo mag-try. Mag-try. Pero tayo dito. Masyadong masukal. Lipat tayo, lipat. So, yung madali ang daan namin. Daan namin sa may talampas. Daming ano eh, water lily ano eh, patay eh. Pero pwede nga din yan. Tara, tayo lumipat sa ano. AK. Eh.
Panghiritan.
Walang yan, nahuli mo yung ayungin pa yung.
Tiyan po yan.
So yung mga kaibigan, nagkaroon siya ng ayungin. Isang maliit lamang. Kumakat ba yan? Tila pinaglalaruan lang yung bulate.
Nasa sa'yo, pa, Bison.
So yun, move, move. AK. So yung mga kaibigan, na wala pa kami nakahuli. Eh, may kalahating oras pa naman kami. So yun yung iba na oras sa may ano, kabila. Kabilang ano, batuan. So kami, tatlo lang kami dito. Ayan. So mga kaibigan, tatawid tayo sa kabila oh. Hindi naman pala mahirap ang daan eh. Medyo patagilid laang. Ay! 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 Uy! Tikan ako dun ah.
Yun, lulundag tayo. Spider-Man tayo, Spider-Man. Spider-Man. Hoop. Hoop. So yun, narito yung mga kasama natin iba, oh. Naroon sa kabila. Oh, let's G, let's G.
Sarapan sa sarapan panangan lilisan. Ay, no, di makadahan.
So yung mga kaibigan, maliliit ang tilapia, nakahuli nila. Sa atin wala pang kumakagat. So yung mga kaibigan, tayo ay wala pa. Yung isa lang huli natin mas maliit.
Okay, mawalagay mo.
Yan ang pa, balaki yan oh.
Food trip tayo dyan.
Wow.
Malaking kapa-apan.
Four finger.
Fly down, baka tumibo.
Sarap din, pamprito. Aw.
Gagi, palaki oh.
Oh yeah!
Siguro, yan yung humila siguro sa akin kanina, hindi ko maramdaman.
Doon ah.
Oo, dyan. Huwag bang bigat kasi ng ano ito eh. Pero nyo, lubog.
Aba, may bola po. Iye.
Wow. Pwede na yan.
Laki, gagi. Baka nga ito yung umagat sa iyo.
Ano yan? Oh, yan nga yung kanina.
Ako.
Oh, baka walang dago.
Ba, pre?
Oh, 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 oh. Oh, mag-ano ba?
Ako
Mag-play pa.
Hindi na. Ito na. Dalawa kayong
Isang apap, dalawang biyas, ang tilapia maliit.
So yun guys, ay!
Ano papa, ilan na nahuli mo?
So yun nga mga kaibigan, anong huli namin eh, ito pa lang oh. Ayan. Biya, tatlong biya, tsaka isang hapaap na malaki.
Grabe, ang laki na ito.
Ayan. Ito naman yun sa kabilang team.
Iya.
Team Lakbay, ano. May ayungin pa silang huli, ano.
Ayungin. Ayungin, no?
Dapat ng ayungin, no. Maliliit ang dami ngayon mga kaibigan.
Na natin mga tropa yung kabilang grupo. Alas. Pala si na EJ, mga repa. Pala si Bryson, Bryson. Pala si EJ, EJ.
No.
Eh, si BJ, si Bakokong, si Ken at si MJ, ha? Grabe, oh. Mga namimiyos. <laughs> Grabe talaga dito mga tropa. Ah, mga water lily na putol-putol. Tapos ito, hindi ko na alam. Ano to mga to? Ito may mga kalakal dyan eh. May bola pa nga dyan guys, oh. Tara to, paano? Bola pala. Grabe mga tropa. Ito pala ang nahuli ng ating mga tropa. Ayan. Dalawang tatlong biya. Dalawang tilapia. Gusto naman sa kabilang team, may dalawang ayungin, dalawang tilapia. Grabe mga tropa. Tapos ito, isang lahat na lagi nila. Yun, oh. Grabe, oh. Pala aking father. Still. Hindi mo kasi papa dinala yung clip.
Parang nakikita.
Kuya Kate. Ang mga tropa, kuha natin yung clip. Bra, father.
Meron tayo ng arroyo. Yeah. Wow.
Grabe, oh.
Wow, wow, wow. Wow, wow, wow.
Papalag-palag mga katropa.
Wow, wow, wow.
Tignan natin mga tropa kung paano magtanggal ang ating father. Sabay. Sabay. Yeah.
Bupalo, bupalo.
Kasama ba ninyo Papa ang River?
Ano?
Tanggalin, magbabad ka.
Doon.
Magbabad ka na dito. Dito, babaw lang.
Bupalo.
Tanggalin mo na.
Eh, Dana.
Ilan ba't ba riyan?
Babaw lang, kagabi mo na.
Marami ng ulan.
Bupalo.
Si Jeff po, grabe, nagay pa. Ano, dahil lulusungin ni paring MJ.
Bupalo. Kulay silver yan.
Eh.
Ay, dyan,
<laughs> Hindi. Grabe mga katropa.
Yan, kuha lang si MJ.
Oh, <laughs> bawal makita mga katropa.
Wow!
Bawal natin makita yung kasi tropa. Mga ano yun kasi. Ayan, nilulusong na yung MJ. Oh, wag niyo tignan. This is bad. Kasi pag tinignan nyo yun, magsasawa kayo. Kaya vlog na lang natin sila. Ay, hindi natin si paring EJ. Ito pala sina EJ, BJ, si Bryson, Kuya EK, at si Jaken.
Ito nga po mga nahuli.
Si Caribe, nasaan? Ah, Jaken.
Hello, ito ako, NJ.
Eh, pala si Caribe, nandun na. Nandun pala siya. Grabe. Pala si EJ, EJ! Eh, grabe naman, no? Si NJ, ah. At baka may kasabi nyo. Ayaw kumaway, mga katari ko. Eh, mga katropa,
Nakahuli si AJ, oh. Oh, ito, pang profile.
i-focus ko na lang muna to kasi, ano eh. Eh, nakahuli na naman natin, father. Eh, father. Baka si father yan.
Ah, good pala yan. Good pala yan. Good pala yan.
Grabe, araw mga katropa.
Ayan. Ayan. Oh.
Grabe mga katropa, nakahuli na.
Okay, oh. Baba.
Balik tayo mga kaibigan, balik, balik, balik.
Balik siya dun sa dati niyang pwesto mga katropa. Mga katropa, wait lang mga katropa ano eh, kasi nga ako'y mamimiwas din kaya kahit wala tayong biwas at tayo mamimiwas kasi nga ako'y mamimiwas. Kasi nga wala akong biwas. Sige na, mamaya na. Katropa, nakahuli na naman ng ating father.
Ito, oy. Ah, nakatama ng tilapia, oh. Oh, pangat na to, pangat.
Ha?
Ito na to.
Woohoo!
Malaki na palaki na oh.
Ito pala si NJ.
Biya!
Oh, NJ! Umaway ka!
Pangat na.
Grabe mga katropa, nakakahuli na naman sila mga katropa. Oh. Hihi!
Ako, baka tumakas na.
Papa, patesting ako.
Oh.
Ako, nakatulong yung biya ata. Nawala yung biya.
Yung cellphone, Papa.
Lapag mo na ron ah.
Nawala yung biya.
Wait lang guys.
Si mga kaibigan, tumesting naman si ano, si Yanogs. Ayan oh. Katatlong sunod ako dun sa pwesto na yon. Ayan niya, nasaan? Oh, may huli na oh. <laughs>
Wala di kinikibit.
Naroon pala ang tilapia sabi, may aquarium doon eh.
Wala di kinikibit.
Oh. Apat na sunod-sunod na yon, aba.
Papa, lagay Papa.
Eh mga kaibigan, pinagkaguluhan na yung aking pwesto, ayun oh. Yun oh, pinagkaguluhan na ang aking pwesto dyan. Una-una naman.
Lahat. Oo. Hindi kasi umibit sa akin eh.
Wala, di kita, yan. Ang layo din. <laughs>
Sana ito
Maipakita sa ano, sa mga viewers.
Awa kayo lang sa bukas.
O ba! Pawala mo na yan, maliit yan. So ayan na, panlima.
Tanggalin mo, Papa.
Panlima ang huli. Wala nang pain to eh, wala nang pain tong isa.
Kaya Papa, nakakahuli pa naman kahit walang panis.
Umibit yan.
Oh.
Ano, malawak naman ta.
So yun, maliit. Baby, baby, ano to? Baby fish. Baby fish, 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 fish. Doon ka muna. Ay, ito ka kaya. Oh.
Hindi, ano lang yan.
Baby fish. Baby, baby fish. Mamamatay ka dyan. Doon ka sa ano.
Tagay na. Panagay.
Ano lang yan?
Mamatanggal yan.
Bato lang yan. Ba't may bato? Rin ganyan eh. Ganyan mo ah. Eh, huwag ka masawa magaganyan.
Ano na, awa.
Oo.
Ayan, tanggal.
Wala na, hindi makakuli. Wala nang pain yan.
Wala yung isda. Ito ah.
Oh, pinakuha ko na. Mamamatay dyan, eh, matutuyo.
Yung mga katropa, nakahuli pala si Papa ng isang bigwasan. Dalawang isda. Ito, aquarium ni NJ. Ito si NJ. NJ, kaway ka daw, NJ. Eh, gangsta yan. Gangsta.
Ikaw muna eh.
Ikaw muna, ikaw muna. Ito pala yung nahuli ng ating father, dalawa. Ooh. Ganito naman yung isa. Ito naman mga tropa yung isa. Yung prime. Eh, gag. Mapalag ta, mapalag. Uy, grabe. Ito naman yung ano ni NJ po. Ito nahuli ng ating father. Ito. Ay, gag. Piglas. Yun guys, update na lang ulit tayo pag minahuli ulit tayo. Oh, sige. Muna kayo. Yung mga katropa, wala pa rin ako nakahuli kasi nga ano nga kasi guys, wala pa kasi akong nakahuli kasi nga, alam ba, wala pa nakahuli. Ito pala si Bryce. Oh, Bryson, kaya ka dyan. Ikaw muna. Eh, Amir, Amir.
Saan mo punta?
Yeah.
Uwi ka na ba?
Lipat yan, tara ba? Lipat tayo.
So yung mga kaibigan, malapit tayong umuwi.
Uwi na kami at ulan.
Ayan, dahil tayo ay maliliit ang huli. So yun o, ang huli natin. So yan. So yun mga kaibigan, uwi na tayo sa mahiwagang mundo. Wala pa yung kasama natin. Ayun pala, ayun. Mga kasama natin, nakapiso pa.
Get sniper.
Piso. Oh, piso. White flower. Kaya kasama natin, oh. Yung tatlo, yun. So, ayun pa.